Hi mga kaaliw! Ngayong araw pala bibili ako ng materyales at mga gamit para sa bahay mga kaaliw. Nagkulang kasi yung binili kong materyales kaya babalik na naman ako sa City Hardware. Pero bago ako pupunta ng City Hardware mga kaaliw, magwe-withdraw muna ako ng sahod ko sa pagla-live. Baka nagtataka na naman kayo kung bakit palagi ako nagwe-withdraw. Kasi mga kaaliw, ipon ko to sa pagla-live. three months na kasi ako mga kaaliw na nagla-live. one to two hours every day lang ako nagla-live mga kaaliw. Kumikita ako ng sixty-five. Yung iba mga kaaliw, kumikita nga ng seventy to one hundred K monthly. Tuturuan ko kayo mamaya mga kaaliw kung paano kumita. Pero ngayon nandito muna ako sa City Hardware at bibili ako. Go!
Ayun.
Bibili rin pala ako ng ilaw para sa haligi sa terrace mga kaaliw. And then ito yung napili ko. Super ganda mga kaaliw. Meron din palang aircon dito sa City Hardware mga kaaliw. Ang ganda, bibili ako niyan soon. Pero ngayon mga kaaliw, bibili pa ako ng inidoro. Yung inidoro na bibilhin ko mga kaaliw ay para sa labas ng aming bahay. Kasi po, meron po kaming extra C R sa labas mga kaaliw. Pagkatapos ko nga pumili ng inidoro mga kaaliw, pinakuha ko na kay kuya. And then dito naman mga kaaliw, may napili na naman akong gas stove. Super ganda mga kaaliw. Nakita ko lang kasi to dito. And then, may nakita din akong gas stove sa friend ko na si Nicaragua. Kaya gusto ko to mga kaaliw. Grabe mga kaaliw, first time ko magkaroon ng ganito. Wala kasing ganito sa amin dati. Pero ngayon mga kaaliw, binibili ko na kasi gusto ko. And alam nyo ba mga kaaliw, dati kapag bumibili kami mga kaaliw, tinitignan talaga namin yung price. Baka hindi magkasya yung budget. Pero ngayon mga kaaliw, kinukuha ko na yung gusto ko mga kaaliw para sa bahay. And then, dito mga kaaliw, pinatotal ko na kung magkano yung babayaran ko. And then thirty-five K plus yung babayaran ko mga kaaliw. Buti na lang talaga, meron akong sahod sa pagla-live. Alam nyo ba, one to two hours na ako magla-live mga kaaliw. Kahit kayo, pwede kayong mag-live. Kahit hindi ka famous, kahit wala kang supporters mga kaaliw, pwedeng pwede ka sa agency namin. Pero kailangan mag-join ka sa agency para makasahod ka mga kaaliw. Marami din ang nagtatanong mga kaaliw, ALIW QUEEN, paano ba malalaman kapag nakapasok na sa agency? Kailangan mga kaaliw, sa link ko kayo mag-download para counted. And after nyan mga kaaliw, panoorin nyo kung mag-live doon. Siyempre, kailangan nyo kong i-follow doon mga kaaliw ha. Sundin lang po ang two steps para makasali sa agency. Kaya go na mga kaaliw, ano pang hinihintay nyo? Paunahan lang to mga kaaliw para hindi kayo maubusan ng slot. Go mga kaaliw, wala namang mawawala kung itatry nyo mga kaaliw. Ako nga, akala ko dati hindi to totoo, kaya go!
Puro babo.
Hello mga kaaliw, samahan niyo ako mamili ng tiles para sa C R and then para sa kusina. Pero bago yan, nag-withdraw muna ako mga kaaliw. Pagkatapos ko mag-withdraw mga kaaliw, pumunta kaagad kami sa City Hardware kasi dito ako bibili. Nga pala yung napili kong tiles para sa C R ay color gray mga kaaliw. And then syempre sa walling mga kaaliw, kailangan din gray. So ito yung napili ko mga kaaliw para sa dingding. Ang kulay pala ng tiles na napili ko para sa kusina mga kaaliw ay color white kasi mas maganda ito mga kaaliw. Syempre lahat ng sala, kusina, sa mga rooms, kulay white mga kaaliw. Kaya abangan nyo soon. Oh, baka magtataka na naman kayo bakit gray ang C R ko. Sa C R lang mga kaaliw, gusto ko kasi yung gray na color para sa C R. Bumili na rin pala ako ng molding mga kaaliw para sa kesame. Ito yung napili ko.
Magmuaw kay ilang gaga ito.
Grabe mga kaaliw, three days na akong hindi nakapag-upload about sa bahay ko pero ang daming nag-comment at nag-P M, nasa na daw yung update ng mansyon ni Aliw Queen. Kaya mga kaaliw, abangan nyo soon. Ipapakita ko sa inyo yung kisame ng mga rooms, ang mga lights, at marami pang iba mga kaaliw. Kaya abangan nyo, syempre. Di ba mga kaaliw, sabi ko sa inyo, tiles lang yung bibilihin ko. Pero naku, nakabili pa ako ng iba't ibang materials at gamit para sa bahay. Nakabili pala ako ng pressure pump para sa shower. And then tignan nyo naman mga kaaliw, super dami ng binili ko. Hindi ko alam kung magkano ang total nito mga kaaliw. Pero alam nyo ba, hindi ako nawo-worry kung ilan yung babayaran ko. Kasi sumasahod ako sa pagla-live. one to two hours every day lang ako nagla-live mga kaaliw. Kumikita ako ng sixty-five thousand. Kaya ayun mga kaaliw, simula nang kumikita ko sa pagla-live, hindi na ako nawo-worry sa mga binibili ko mga kaaliw kung magkano yung babayaran ko. Kaya dito mga kaaliw, grabe, ang nabayaran ko lahat ay seventy-two thousand plus mga kaaliw. Grabe, pero okay lang mga kaaliw. Buwan-buwan naman akong sumasahod sa pagla-live. one to two hours na ako nagla-live mga kaaliw, kumikita ako. Basta may agency ka. Nga pala mga kaaliw, may result na po sa agency namin. thirty po yung nakapasok. I-reveal ko pagkatapos itong video. Pagkatapos kinarga yung mga tiles mga kaaliw, ay sinunod naman tong skim coat at iba pang binili ko mga kaaliw at kinarga sa van.
O mga kaaliw, hindi na ba kayo makapaghintay? Ito na mga kaaliw, i-reveal ko mamaya kung sino yung nakapasok. Alam nyo ba, congratulations sa thirty na nakapasok. Kasama pala yung jowa ko mga kaaliw, nakapasok din siya. And then ayan, congrats sa jowa ko. Sasahod na rin siya ng sixty-five K monthly. Huwag kayong mag-alala mga kaaliw. May ipapakita ko sa inyong mga list na mga pangalan na nakapasok para masabi nyo talaga na legit to. Pero bago ko i-reveal mga kaaliw, kakain muna ako kasi nagutom ang isang aliw queen. Siyempre, pinakain ko na rin po yung driver and then yung mga kasama ko mga kaaliw. And ayan na nga, busog na ako. Pero pagod naman ang isang aliw queen. Oh, ito na mga kaaliw, tuturuan ko na kayo kung paano makapag-join sa agency. By the way, ang agency namin ay Phoenix Agency. Magla-live ka lang ng one to two hours every day, pwede ka nang kumita ng sixty-five K monthly. Kahit wala kang viewers, wala kang gifters, hindi ka famous mga kaaliw, okay lang sa agency namin. Kaya go na! Hello mga kaaliw! So ito na ang update sa mansion ko. Nakabit na pala yung Hardiflex na pangkesame sa mga rooms mga kaaliw. Ngayon pala, ito yung ginagawa nila mga kaaliw. Nagkabit na sila ng pangkesame sa room ko. Grabe mga kaaliw, hindi pa tapos pero nakikita ko na maganda talaga pag matapos to mga kaaliw. Ngayon pa lang, masasabi ko na talaga na grabe, super ganda pala pag may kisame na mga kaaliw. Nga pala, yan nakikita nyo mga kaaliw, hindi pa yan yung final look. Dahil ipifinishing pa yan mga kaaliw, yung maganda talaga tignan. Pero sa ngayon mga kaaliw, satisfied na ako pero hindi pa yan mga kaaliw ha. Abangan nyo ha. Ito naman mga kaaliw sa aking studio room. Yes mga kaaliw, sa studio room ko kasi dito ko ilalagay yung mga costumes ko, mga wig ko. Pero mga kaaliw, itong makikita nyo ngayon, hindi pa yan yung final look. Actually mga kaaliw, tapos na yan. May ilaw na. Meron na yung pintura mga kaaliw. Pero syempre, sa susunod yan na update ko ipopost mga kaaliw. Sa ngayon mga kaaliw, pinapakita ko sa inyo yung pagkabit ng Hardiflex na kisame sa mga rooms. And ito naman mga kaaliw, sa room ng kapatid ko. Actually mga kaaliw, itong room ng kapatid ko, super laki talaga mga kaaliw. Mahaba yung room niya. Syempre mga kaaliw, bilang isang ate, ay ate! Gusto ko rin pong maganda yung room ng kapatid ko mga kaaliw. Ayan oh, super ganda na pag nalagyan na ng kisame mga kaaliw. Kaya excited ako. Abangan nyo ha. And of course mga kaaliw, ito ang ating guest room. Meron po akong guest room mga kaaliw. Hindi ko na videohan yung pagkabit nila kasi pumunta ako sa City Hardware noon. Kaya abangan nyo rin to ha. May nilagay rin pala sila dyan mga kaaliw para hindi nahalata yung May linya mga kaaliw or yung may butas mga kaaliw. Syempre, abangan nyo soon ang ating guest room. Ito naman ang aking C R mga kaaliw. Tapos na rin pong kisamihan yan. Pero syempre, abangan nyo rin yan soon mga kaaliw sa next vlog ko. Ito naman ang kwarto ng parents ko mga kaaliw. Alam nyo ba mga kaaliw, super proud ng parents ko sa akin dahil twenty-one years old pa lang ako. Pero ganito na mga kaaliw yung kinikita ko. Kaya ikaw, gusto mo rin bang kumita ng sixty-five K monthly? Magla-live ka lang ng one to two hours mga kaaliw. Sundin ang steps para makapasok.